Madami-dami ka bang bawang dyan? Labas mo muna. Pagkatapos, balat-balatan mo nga ito, 3 piraso, pwedeng-pwede po. Depende sa dami, mas maganda rin talaga. Pero dito sa aking gagawin, kumuha lamang ako ng 3 piraso. Pagkatapos, tanggalin mo nga yung pinakabalat nito. I-share ko din talaga sa inyo na talagang sadyang epektibo din talaga dahil nung ginawa ko, nakabawas din talaga dito sa loob ng bahay. Para na rin mas maprotektahan din natin ang ating pamilya. Para sa akin, subok at mabisa din talaga. Lalong-lalo na dito sa ating gagawin. Ang kagandahan dala rin ito ay natural organic pa. Mainam din talaga to para din sa mga lamok dahil ayaw na ayaw nila ang pinakaamoy ng bawang. Kaya nga mas madaming bawang, mas maganda rin talaga. Kahit pa mangamoy bawang na nga ang loob ng ating bahay, importante, mas maganda rin talaga ang dala nito. Pagkatapos mo nga itong balat-balatin, kumuha ka naman ng cloves. Kung pamilyar kayo sa cloves, sadyang ito rin talaga ang ayaw ng lamok. Kung mapapansin nyo, madalas nating gamitin, madalas din talagang epektibo to para na rin talaga makabawas pang taboy dyan mismo sa lamok. Dahil ayaw rin ng mga lamok ang amoy ng bawang. Dahil meron din tong dalang sulfur ang bawang. Mahusay din talaga ang pangtaboy, lalong-lalo na dyan sa lumilipad na mga lamok. At kung mapapansin nyo, dito sa aking bawang, tinusok-tusok ko nga lang yung cloves. Mas madaming cloves, mas madaming bawang, mas maganda rin talaga. Pero pinakita ko sa inyo step by step paano gagawin. Ito'y naaayon lamang din po sa gusto nyo, pero para sa akin, nung ginawa ko rin to, talaga namang epektibo rin talagang nakabawas siya ng lamok dito sa amin. Dahil napapadalas din talaga ang lamok. Dahil kahit kayo mismo ay kailangan nyo na rin to. Tusok-tusukin nyo nga lang yung cloves dito sa bawang. At hindi mo na kailangan gumastos pa, ang sangkap na kailangan mo nandyan mismo sa kusina mo. Kaya kung malaki-laki din talaga ang space dyan sa bahay nyo, mas marami, mas mainam, mas maganda rin talaga. Ilagay mo nga lang ito sa parting kung saan madalas ang lamok. Habang nilalagay ko nga yung cloves dito sa bawang, nagmo-moist na mismo yung bawang niya. Doon mo mapapansin yung amoy nito, lumalabas din talaga. Dahil sa amoy nito, ayaw na ayaw din talaga ng mga lamok. At ilagay mo nga lang ito dyan sa parting kusina nyo, pwedeng pwede po sa ilalim ng sala nyo, pwedeng pwede sa may upuan. Pwedeng pwede mo ilagay dyan mismo sa may kwarto nyo. Kahit pa sa mga sulok-sulukan, gilid-gilidan dyan mismo sa may bahay nyo, pwedeng pwede to sa likod ng pintuan, mas maganda rin talaga. Dahil ang lamok, kadalasan madalas din talaga dyan lang banda sa may pintuan. Pwedeng pwede mo rin to ilagay dyan mismo sa may bintana. Pag nagawa nyo rin talaga to, yung pinaka-aroma din talaga niya ay amoy na amoy nyo na rin. Walang halong kemikal. Tumatagal din talaga ang pinakaamoy niya. Kailangan mo rin ng proteksyon para sa inyong pamilya. Yun lang. Follow for more. Bye!